Hi guys, it's me, Cherry. Welcome to my channel! For today's video, na maybe so sad kasi we're here, pupunta kami sa G-Lab Diagnostic to take a test, a paternity D N A test for my baby kasi yung papa niya is nag-doubt kung siya ba talaga ang ama. Oh my g- guys, to think ha, for four years, hindi ko alam, nagda-doubt pala siya na siya ang ama. Oh my God. <laughs> Kaya pala tinitipid niya ang anak niya, parang hindi, hindi man lang niya kinukumusta, parang wala siyang pakialam. Yun pala, yun ang nasa isip niya na par, hindi niya, hindi niya anak. Oh my God. 'Di ba? Ang sakit lang isipin kasi, no, to think for four years, yan pala ang nasa isip niya. Kaya pala, parang wala siyang pakialam sa kanyang anak. Ganun, ganun pala ang iniisip niya, na hindi siya ang papa, na hindi siya ang ama, ang tunay na ama ng bibi ko, ni Vanilop. Di ba ang sakit isipin? Pero, we're here now to prove him. We're here now to prove him nga nasa, hindi na muna ako magsasalita for now. Hihintayin natin ang result ng D N A test. Siguro ginagawa niya yan para siguro gusto na niya mag-settle down, gusto niya na magpakasal sa bago niya. Kaya binigyan ko, I know it's very, insulto talaga to sa akin as a mom, as, as a girl, as a woman, sobra na-insult ako guys. As in, no, parang pag, pagbasa ko kanina, oh my God, nag-doubt, oh my God, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Nanginginig talaga ako kasi hindi, hindi ko alam bakit yun ang naisip niya, bakit nakaisip siya ng ganun. Yan guys. Ang sakit lang. So, grabe guys. Sakit sa dibdib. Pero, gagawin ko na lang to probe him. Punta na kami sa G-Lab para mag-take ng test. So, kasama ko pala yung baby ko. Say hi, baby!
Hi!
So, we're here now in, I don't know what this place. Basta parang nandito kami sa Cologne. Sa Cologne area. I don't know. Ah, nandito pala kami sa Sanciangko, guys. So, dito, dito, dito daw banda yung G-Lab. So, pupunta na kami doon. So, let's find out, guys. Eh, papakita ko talaga sa inyo ang result na to. Kung ano man ang resulta ng test na to, ipapakita ko sa inyo to show. Ito isampal natin sa kanya, guys. Kasi, ang sakit lang. Ang sakit talaga. As in, hindi ko...
Di ko maisip talaga bakit na, nagdududa siya. Hindi ko alam. Siya naman lang, siya lang naman yun, yung naging boyfriend ko ah. Wala namang iba. Pero, sige lang guys. Strong lang tayo, di ba? Laban lang. So, ipoprove natin sa kanya guys. So, that's it for now. Pupu- alis muna kami, pupunta muna kami sa G-Lab to take a test. So, bye-bye for now.